Hello mga boss. Maayong buntag diya sa tanan. So, nagbalik tayo dito sa ating dating trabaho. So, dalawa lang kami ngayon mga boss. Dahil si Makmak ay bagong opera sa appendix. Then yung bayaw ko ay naman is umuwi na sa kanila. So dalawa lang kami ngayon ni Lloyd. Kahapon, ayan. Basa pa yung tinatapakan natin. Basa pa yung lupa. So dahan-dahan lang kami umakyat dito kasi madulas. So daghan mga napilay na kahoy dito sa dinadaanan namin. Yan o, sanga. Maliit na sanga pero nabali pa. Napakadulas. Napakadinigyas. So tapos na tayo sa yung motor trail sa pista ng Cagayan de Oro. Kahit na disappointed tayo mga boss dahil ganun yung desisyon sa oras, sa time. Pero tuloy pa rin ang buhay. Kahit hindi natin nakuha yung saktong desisyon na second place tayo, tuloy pa rin ang buhay. So naging fourth, so okay lang. Ang sayang doon is yung registration natin at yung gasolina.
Tapos yung tuhod natin, muntikan pang mahiwalay sa paa natin. Pero ganun lang yung resulta ng desisyon. Pero wala tayong magawa, tuloy pa rin ang buhay. Ayun, kahit na masakit yung tuhod mga boss, ano lang din. Dandahan lang din paakyat kasi napakadulas. So this coming September 15, 16, so Friday at saka Saturday yon. Baka bukas siguro punta tayo ng lungsod. Punta tayo sa munisipyo. Harapin natin si Mayor doon. Hingi tayo ng kaunting hingi tayo ng sponsorship sa kanya para sa palaro nating pagmumotor. Siya lang yung madali nating malapitan sa lahat ng ating kung may kailangan tayo. So shout out kay Mayor. Kung hindi lang ako sanay sa sakit ng katawan, wala na, lumpo na ako ngayon mga boss dahil sa yung tuhod ko talaga napakasakit, nabalian. Pero ayos lang kasi sanay tayo sa sakit. Ayan. So ito na yung sinasabi ko. So ito na yung sinasabi ko, tapos naka-bar down siya dito. Tapos may tubig na. May tubig na siya. So kinuha ko na yung unang bato dito. Pero nag-continue pa siya, naka-bar down. Talagang bibigat to basta mga boss kung palaging uulan. Po hindi siya kalakihan kasi dito na parte ay Matigas siya. Dito lang na parte yung napakalambot. Kaya ang yung slanting niya na ginawa ko is 90 degree. 90 degree na. Isa, duha, tulo, upat. Basta mga 6 na metro na to kung dito mo ibase sa ibabaw. Kung dito ka naman sa gilid, dito sa level na, dito sa baywang ko, ang lalim naman niya is 3 metro pa. So ito yung ano mga boss, oh. Ito yung matandang kahoy. Kaya pumasok ang uling dito, yung kibali itim. Dahil halo yung gamot niya. Pumasok dito yung apoy, o munang may pagkasunog siya. Siguro nung una to, matanda na talaga to. So pinag-iingatan na siguro na hindi siya maano. Dahil yung sentrong ugat niya dito wala na. So sila yung nagkuha para siguro hindi tataas yung kahoy at hindi lalago ng sakto. Kaya may butas galing dito sa baba papunta sa ibabaw, sa dulo ng kahoy. Ha? Ba? Ano tubig oy? Gani magagani. Dito na ta. Sige, gutom ka ba? Palagay ko. Ayan o, na. Dito nila pupunta yung bata. Ayun na, sobra na. Ito na ron.
Kani ang damgo ba?